Unang beses kong makapunta sa Baguio noon, dala ng trabaho. Nag-check-in kami sa isang hotel na malapit sa night market. Apat kami sa kwarto. Pagpasok, C R agad sa kanan. Tapos sunod-sunod na kama. Dikit sa pader ang una at nasa pinakadulo ang huli. Unang gabi pa lang, mabigat na agad ang pakiramdam ko. Hindi ako makatulog. Mayat maya dumidilat. Lagi kong tinitingnan ang paanan ko. Kasi parang may presensya roon na nakatayo. Pilit kong kinukumbinsi ang sarili ko na pagod lang ako. Pero ramdam ko talaga. Kinabukasan, nagbukas na ako ng kwento sa mga kasama ko. At laking gulat ko, pare-pareho pala kami. Lahat kami nakaramdam. Wala lang naglakas loob magsabi. Ang isa naming kasama na bukas ang third eye, doon na nagsalita. May babae kagabi. Mula C R, dahan-dahan siyang naglakad sa paanan natin. Nakaputing bestida, parang wedding gown. Mabigat ang hakbang. Nangingitim yung mukha at tumitigil siya sa dulo, sa kama mo. Nanlamig ako, parang bigla akong inilibing sa takot. Mula noon, nag-shower kami na bukas ang pinto ng C R. Kahit masakit sa mata, nagsashampoo akong dilat. Sa gabi, nakatalukbong ako ng kumot kahit halos hindi na makahinga. Basta huwag ko lang makita siya kung sakaling lumapit ulit. Pangalawang gabi, mas matindi. Nagtagal kami sa night market para mapagod, pero kahit gaano ako kapuyat, ramdam ko na may nakamasid pa rin. Ang kasama naming may third eye, nagdasal ng malakas. Para bang may malamig na simoy na dumaan pagkatapos. Nakapagpahinga kami, pero gising-gising pa rin. Kinabukasan, palabas na kami ng hotel. Nauuna ang kasama kong may third eye, ako ang sumunod. Habang nag-aayos siya ng sintas, napatingin ako sa labas at may batang lalaki na biglang dumaan. Sobrang bilis ng takbo. Halos mapasigaw ako kasi akala ko madadapa. Maitim siya, hindi ko masyado nakita ang mukha. Kinuwento ko agad sa kasama ko. Napangiti lang siya ng alanganin, tapos bulong niya, "Kaluluwa yon, hindi mo ba nakita? Tumagos sa pader. Gusto ko na talagang umuwi." Huling gabi, halos iwasan na naming mag-C R. Pero bandang alas dos, nagising akong pawis na pawis kahit naka-aircon. Naiihi ako at para akong binibingi ng kaba. Wala akong choice kundi bumangon. Habang nakaupo ako sa bowl, bukas ang pinto, ramdam ko talaga, may nakatayo sa labas. Para bang naghihintay lang, nag-aabang. Kung sasabihin kong silip ka na, pakiramdam ko talaga, sisilip siya.
Hindi ko alam kung paano ako nakabalik sa kama nang hindi sumisigaw. Ang tibok ng puso ko parang lalabas sa dibdib. Kinabukasan bago umuwi, bumili kami ng asin. Wala kaming rock salt, kaya iodized lang. Sinabuyan namin iyon sa labas ng hotel, nakatalikod. Huwag lumingon. Nagdasal din kami, umaasang hindi sumama sa amin ang mga kaluluwang naroon. Hanggang ngayon, naiisip ko pa rin, hindi sila nanakit, pero ang bigat ng presensya nila. At minsan ang mga hindi nananakit, sila pa ang mas nakakatakot. Hindi ko alam kung paano ako nakabalik sa kama nang hindi sumisigaw. Ang tibok ng puso ko parang lalabas sa dibdib. Kinabukasan bago umuwi, bumili kami ng asin. Wala kaming rock salt, kaya iodized lang. Sinabuyan namin yon sa labas ng hotel. Nakatalikod, wag lumingon. Nagdasal din kami. Umaasang hindi sumama sa amin ang mga kaluluwang naroon. Hanggang ngayon, naiisip ko pa rin, hindi sila nanakit, pero ang bigat ng presensya nila. At minsan, ang mga hindi nananakit, sila pa ang mas nakakatakot. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.